Hi mga people! Ayun guys, maaga po pala kaming nagising, nag-prepare. So ngayong araw po na ito, ang vlog po natin ay tayo po ay luluwas papuntang Batangas. So dahil nga po magpapasukan na, so aasikasuhin po natin yung pagpapa-enroll po ng mga bata sa Batangas. So yun din po kasi pumapasok yung mga bata. So bakasyon na din po. So yun, yung mga bata pala guys ay nandito pala sa Mindoro. So yun, nakaisang linggo po yata sila dito. Tapos yun nga, back to Batangas na po ulit. Sasamahan ko sila. So yun guys, samahan niyo po kami sa ating mga ganap ngayon. Sama po kayo sa amin.
Pala yan pala. Nahilo lang ako, guys.
May nakatira na ba doon?
Parang meron din ata mga...
Ah, ayos na pala yun.
Kaya binigay anak yung susi, nak?
Ah, bahay. Bahay ko.
Kay Tita Lani.
Bahay ko sa Minecraft.
So yan, dito guys, yung sa amin. Tapos, pwede kayong, yun, dito kami, doon, pwede din kayo pumasok doon.
I know I never love this way again.
Na po tayo sa Port of Abra de Ilog. Tayo pala guys ay luluwas ng Batangas. Kaya hatid na yung mga ating mga bakasyonista.
Masaya.
Kasi next month ay pasukan na ang aga, no? Hindi guys, kasi marami po tayong aasikasuhin dun sa bahay sa Batangas. Kaya inagahan na natin. Yun. Ang dami namin guys laman dito sa sasakyan. Puno din siya oh. Yan. Yung ating masasakyan pala guys ay pang 11:30, Carmelita. Ayan.
Opo.
Yan. Asan na yung, oh yan. Nasaan yung ating mga ibang ano ba? Yung dinala natin ano? Bag, iba.
Saan na kaya yun? Meron ako dalang ano eh. Ayan guys. Dito tayo kakain. Masarap atang pagkain doon, no? Ayan. Pili na kayo ng pagkain nyo. Ha? Ha? Meron. Ano pong ano? Dinuguan. Ano po ito? Munggo? Pili na kayo. O, pili na kayo.
Tayo ka lang dyan eh. Tayo ka lang.
Ano gusto nyo? Ito.
Sarap ng ulam.
Wala kang bet?
Ang sarap ng ulam. Sarap ng ulam.
Yan guys, maaga pa naman. 11:30 pa po yung masasakyan nating barko. So, hindi pa po kami nakakakain ng agahan. Kakain muna po kami. Umorder kami ng pagkain dito.
Ala!
Magkano po lahat ang babayaran?
Kain na kami guys ng agahan. Yung mga bata, bumili lang sila ng snack nila para pagdating namin dito sa barko ay meron silang ano, makakain ba. Kasi pag sa loob ng barko bibili, medyo mahal siya. So, dito sila guys sa 7-Eleven. Ayun, pumasok sila dyan. Dito po ay 10:25 na AM. Pwede na tayong pumasok doon pang 11:30. May mga pumasok ng sasakyan na una sa amin. Hintay ko lang po yung mga bata.
Tama na, kuya.
Oh, dito mother hayon, no?
Saan?
Yan. Yun.
Katabi ng flagpole.
Wala pa po. Asa, sige po.
Sa ranger, gumagawa ng live boy. Ayaw mo lang daw dyan, mother.
Ayan. Kuha rin ng alas 3.
Ano? Ano?
Ako ka kukuha.
Gumagawa ng live boy.
Ha? Ano po kami? Ah, di bale, apat po yung kasama kong ano.
Ano yan?
Opo.
Parang tanga.
Dito na tayo sa ano.
Ah!
Hindi, inayos ko lang yung buhok mo.
Bitch!
Ang gugulo nyo.
Parang ng buhay ko po.
Hmm.
Ay, ano yung ranger?
Eh, ba't tayo sa unahan? Ito, totoo, wag yan, mga ano.
Oo.
In-unfriend ko yun eh.
Nanfriend mo na?
In-unfriend ko, nakakaasar.
And guys, nakapila na po tayo dito para ano makasakay dun sa Roro. Carmelita po yung ating masasakyan. So, kapag may dala po pala tayong private vehicle, kagaya ko guys, may dala tayong sasakyan. Kasama na po dito sa babayadan sa sasakyan, free, doon sa sasakyan ay 2,860. Yan, 2,860 po sa sasakyan. Tapos yung aking driver plus, iba pa po yung bayad ng mga kasama kong mga bata. Ang bayad po ng kada isa dahil po estudyante sila ay 458 po ang isa. Yan, 458 ang isa. So yun. Tapos after nun, makakuha kayo nito. Pagpasok nyo dito sa may Port of Abra de Ilog, kukuha naman kayo ng arastre. Yan o. Ang binayaran ay ito 129. Binayaran. Yun. Tapos may pinaka, ano ba ito?
Oh, mother.
Gate. Tapos ito, maglilista tayo ng pangalan. Hello po.
Tinatingnan ko mo sir sa Zani.
Ano na? I-retry ko nga ulit kung kaya ko ang ano. Try mo nga to. Magkano mabalik ko nga gawin.
It's Batangas. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, Daimongsu?
May malay ko. Ano lagay mo di yan?
Yun, Jun.
Ano nga ang pangalan na ibalalagay ko? Daimongsu. Tapos si Rayjun. Rayjun.
So, din pala yung
Maningbatan. Seiya. Say. Ikaw, ano pangalan mo, Ken? Ken Bostria?
Oh, nay. Tama na yan.
Bostria. Ito ay may...
Si Johnny Boy na to. Tama ka na home TV.
Ilang taon ka na, Raven?
Diyos mo, kayan eh.
Hulaan mo.
21?
20 pa lang ako.
<laughs> Bakit? Ikaw, ano, Rayjon? 16? 16? Ikaw, ano? 15 and 14?
16 pa.
Ray Kisaya?
Ano ka?
Naglalambing lang daw.
Lambingin mo. Lalablab nga kita. Lambingin mo na dun.
Ito yun.
Yung mga kasama.
Yung isang balilo na ship parang ano na, parang naka-parking lang yun. Trust the process.
Ceres.
Ayaw mag-ano.
Ilang oras tayo, ano, nasa barko?
3
3 hours din, ano?
Ay.
Hindi po.
Hindi, ano?
2.5 hours.
2.5 hours?
Walang half kasi 12 na tayo umalis.
Half.
3?
12 na tayo umalis.
Ay, aircon pala. Sorry.
Kaya
1.5?
1.5 hours lang?
1.5 lang.
Pero mabilis naman yung barko eh. Ang oras ngayon ay 1:57.
12:30 na
Umalis ang barko ay ano? 11:30?
mga, hindi po.
Mga 12 ano?
Mga 12:30 na yata.
12:30 na din.
Hindi mo, 34.
So yun. Ang daming pasahero, guys.
Ang wifi.
Ang daming pasahero.
Hindi na po.
Tapos, ang dami ding sasakyan. Puno yung barko pala.
CO to room.
Yan. The moment of truth.
Hello, Batangas! Welcome, Batangas! <laughs> Ay, nako. Sa Batangas na naman kami, guys.
Yon, yung nakaapak ng Batangas. O, ba't ka nakangiti?
Malamig na ulit yun.
Na po tayo sa Batangas City. Yan, nandito po tayo. Doon sana kami magpa-park sa palengke kasi mamamalengke po sana kami. Kaso super ang daming nakapark, mahirap makapark, as in walang mapaparkan, tapos traffic pa. So dumiretso po kami dito sa Bay Mall, dito po kami sa baba, dito sa underground kami nagpark. Yun. So yun guys, kakain po muna kami tapos mamamalengke kami. Yan. Ayan, madilim dito guys. Dito kami nagpark. Yan. Dito ako nagpark ng sasakyan. Check natin, baka may bukas. Okay naman siya. Ito po ang Bay Mall.
Hello.
Hi!
Hi.
Hi!
Hi, kuya!
Tangin ka.